Again, hello mga kaibigan, mga idol, mga kapiso. Kumusta kayo? So mag-update muna tayo, kalabasa update tayo. Ah, ito nga pala mga idol yung binili ko sa bayan, itong kalabasa na to. Napakalagkit nito mga idol. Ayan. Hindi ko na pinakita sa inyo yung pagluto ko, matatakam lang kayo eh. At ang magandang shape nito mga kapiso, mga idol, parang avocado siya. So nagagandahan ako kaya binili ko siya. Kaya ito talaga yung kailangan ko mga idol, itong buto. Buto ng kalabasa mga idol ah. <laughs> Huwag niyo nang pansinin yung buto ko. Dito, focus tayo dito. Uh, may nakita ko kasi ito mga idol sa video na ginagawa nila. Pinapatubo muna nila bago nila ipinupunla. Mali pala itong ginawa ko mga idol. Kailangan pala binibilad muna sa init kaya pinapatuyo. Dahil kaunti lang yun ang pabuhay ko dito. Yung mga nabuhay dito mga kapiso, mga idol, yun ang linipat ko sa lupa. So at least may kalabasa na tayo. Pakain to sa alaga natin. Ito na sila mga idol, mga kapiso. Ayan. Ayan, sidan. So malapit na sila. Abunuhan ko na lang sila. Hanggang sila doon sa may poste. Ganda.